Kuya Jun daw magbibigay.
Ayan! Okay. Sabi kanina ni Biggs, parang hindi niya raw inaabangan to kasi natitense siya.
<chuckles>
Kasi siya ang pinagba-blind item ko. Sige na, mag-blind item ka na. O, ako na lang magbibigay ng blind item. Eto ha, sin...
May premyo ba 'pag napahulaan ko, nahulaan ko?
Ah? Oh, sige. Okay. Sino?
Sino?
Okay. Yeah, sino ang aktres na to na nalito-lito? Pati ba naman ah, araw ng biyahe ng kanyang anak, eh, hindi niya natandaan. Akala niya nagmamadali siya nung Tuesday kasi Wednesday daw lilipat papuntang ibang bansa ang anak niya. Oo, yung pala, bigla niyang pagkakita niya, Thursday pa pala.
Oh my God.
Okay, oo, na-wow mali siya. Eh, balak pa naman niya gumising na maaga para ihatid ang anak niya sa airport.
<chuckles> Mm.
Oo. Eh, mali-mali rin si actress, di ba? Oo.
So, sino yung aktres na 'yan?
Kasi sobrang busy, ang dami-dami niyang ginagawa. Mm, di ba?
May teleserye ba siya ngayon?
Ha? Ah, meron siyang teleserye. Natutuwa nga ang mga fans sa kanya kasi minsan nag-share siya ng mga behind the scenes nung ah, dalawang ah, um, bida sa teleserye niya na kinakikiligan.
Ah, fi Oh, feeling ko close mo.
O ayan, kuwang-kuha mo kaagad. Dahil sa sinabi kong yun, kinukuha mo kaagad, di ba?
Oo, feeling ko close mo. <laughs> Oo, feeling ko close mo.
Oh, oo, close ko, di ba? O, close mo naman yung actor, di ba?
<laughs>
Na isa doon sa magka-love team, di ba?
Ay, gra <laughs> Oo.
So, ah, akala niya talaga biglang ang aga-aga niya mato, matutulog. Eh ako may idadaan ako sa bahay ni actress. Sabi, sabi niya, hindi na raw siya makakababa. Dahil, ano. Tapos maya-maya, my gosh, ah, mali pala ako.
Ayan na. <chuckles>
It's Thursday, not Wednesday. Sabi niya, my gosh, grabe.
May letter R ba?
Ah, oh, ang galing-galing mo naman. Oo.
May pro so may premyo ako?
Ah, oh, bakit? Ah, ano ko sinabi ko ba kung anong premyo mo? Parang masyado ka nagmamadali. May premyo ka.
<chuckles>
Oo. Ala, ah, masyo-shock ka kasi ang papremyo ko sa'yo ngayon eh, ah, mga papremyo dati ni Richard Gomez, ah, um, ni Joey Marquez, sa Palibhasa Lalaki.
Ano yun?
Abangan mo mamaya pagka-reveal na nahulaan mo siya, malalaman.
<chuckles>
Ah, hindi mo alam kung ano yung papremyo nila.
Maggi?
Ha?
Ano yun?
Hindi, binubuhusan nila ng tubig.
Ah!
Ay!
<laughs> Ayan, ha, nagsimula ang show sa tubig at nagtapos sa tubig.
Kaya <laughs> oo.
<chuckles> Ah, oo nga.
Pero eto nga, na nakakaloka talaga si actress. Ako ba naman, ina ini-stress niya ako, eh, may pabigay kasi yung lola nung anak niya. Ah, sa akin pinabigay. So, ide-deliver ko sa bahay, yun pala
So, ikaw pati ikaw muntik ka ng maano, mag
hindi. Tapos sabi niya, "Bukas mo na lang ihatid." Hoy, ihatid ko na ngayon na traffic-traffic na ako, 'no, 'di ba?
Mhm.
Bukas stress na naman niya, may stress na naman ako. Eh, tamang-tama stressful tayo nung Wednesday, 'di ba? Hmm.
Mm, buti nga ikaw nakapagpamasahe nung Wednesday, ako nag-walkout ako dahil pa feeling ko punong-puno yung ano, nakakaloka, ang liit-liit ng kwarto ta's punong-puno, ilan lang, ah, punong-puno ng mga magpapa-foot and back massage, eh, ang sakit ng back ko no'n, 'di ba?
<chuckles> Mm. True.
Mm, 'di ba? So, yun nga, namaw na-wow mali si aktres kasi mali na naman ang, ah, inisip niya alis ng anak niya, 'di ba?
Sa sobrang busy niya hindi na niya napansin puntahan.
So, R ang sa name ni aktres, anong, ah, apelyido?
Yes. G.
G. So, pareho sila ng initials napapansin mo ng kambal niyang kapatid?
Yeah.
'Di ba may kambal siyang kapatid na R G din ang initials, 'di ba?
Oo, na R G din yung initials, oo. So sino ba ito?
Ha?
So sino ba 'to?
Huwag na, nabanggit na natin siya kanina 'no, na kinukulit ng mga marites, 'di ba?
<laughs> Oh, ang dali-dali ng ano, ha, ang dali ng clues, ha.
Ah, pero ayaw makisawsaw.
May kambal na kapatid.
<laughs> Na oo nga, naaliw lang ako sa kanya na naka-ano, na na-wow mali na naman siya sa araw ng alis ng anak niya.
Oo, nakakaaliw talaga siya, mm. Oo.
Kasi nga makiki-bonding daw yung kanyang bunso sa panganay niya dun sa ano, ah, Beverly Hills, California, 'di ba ang bongga, 'di ba?
Hmm.
Parang kasing bongga mo dahil ang ganda-ganda mo, kahit hindi ka marunong umarte, oo.
Yes, kasi At least magpapa-workshop na lang ako.
Biro mo ang bongga mo para sabihin mong, ah, magkasing ganda kayo ni Kim Chiu ba yung sinabi mo?
Juliana.
Oo nga, si Juliana, si Kim Chiu, 'di ba?
Mm, mm.
Ang bongga, oh, kahit hindi ko naman makita, oh, kahit anong sipat ko parang hindi naman totoo.
Oo. <laughs>
Pero mga kaibigan, kahit ano pang gawin niyo, kahit anong sipat ang gawin niyo, eh, talaga namang marami kayong mga maririnig na kwento dito sa amin sa Anything Goes. Siyempre, ito po si Jun Lalin, ang inyong host and my co-host.
And ako po si Bix Almacen at sana napaganda namin ang inyong hapon dito sa Anything Goes dito sa Abante Teletabloid.
Talagang nag-isip ka 'no, nung sabihin mong at ako naman, ah, parang napatigilan ka, Bix Almacen.
<laughs> Nakalimutan ko yung name ko. Akala ko kasi ako talaga si Juliana.
Oo. Ay talaga? Oo, kasi magkamukha nga kayo.
Oo, i kaya lang di ko naramdaman yung kulot.
Talikod ka, talikod ka, ta tali 'yan kamukha mo siya 'pag nakatalikod, 'yan.
<laughs>